June twelve, twenty twenty-five, bumagsak ang Air India Flight A I one seven one, isang Boeing seven eighty-seven Dreamliner, ilang sandali lamang matapos itong mag-take off mula sa Ahmedabad Airport patungong London Gatwick. Sakay ng eroplano ang dalawang daan at tatlumpung pasahero at labindalawang crew members. Pagkalipad pa lang, hirap na ang eroplano na makakuha ng sapat na altitude at agad na nagpadala ng Mayday call. Umabot lamang ito sa taas na humigit kumulang anim na raan talampakan bago mawalan ng lakas at bumagsak sa isang residential area malapit sa paliparan. Nagdulot ito ng malakas na pagsabog at sunog. Sa oras ng paglipad, ang temperatura ay nasa tatlumpu't siyam na degrees Celsius at tuyo ang hangin, mga kondisyong nagpapababa ng air density. Ibig sabihin, mas mahaba ang kailangang runway at mas mataas na bilis ang kailangan para makalikha ng sapat na lift ang eroplano. Sa ganitong init, mas sensitibo ang performance ng takeoff, lalo na sa isang fully loaded na long-haul flight. Ayon sa paunang ulat, maaaring may seryosong problemang kinaharap ang mga piloto habang umaakyat ang eroplano. Iniimbestigahan ngayon ng mga otoridad ang iba't ibang posibleng dahilan: biglaang pagkasira ng makina, bird strike habang paangat, o sobrang bigat dahil sa full fuel load para sa international flight. Anumang isa sa mga ito ay maaaring naging sanhi ng pagkawala ng mahalagang thrust sa pinakadelikadong bahagi ng paglipad. Sanay ang mga piloto ng flight na ito. Ang kapitan na si Sumit Sabharwal ay may higit walong libong oras ng paglipad, habang ang first officer na si Clive Kundar ay may higit isang libong oras ng paglipad. Ito ang kauna-unahang fatal accident na kinasangkutan ng isang Dreamliner sa fleet ng Air India.